Mookie, anak, handa na akong harapin ka. Kahit magalit ka, kahit ipagtabuyan mo pa ako, sasabihin ko na sa'yo ang lahat.
Ayoko na umasa. Ayoko na. Hindi na niya ako babalikan.
Ay! Ano ka ba naman? Tatanga-tanga ka, hindi ka tumitingin? Tumabi ka nga! Ikaw pa matapang! Sa'yo.
Ah! Kunin mo yung sasakyan, dali! Mapapatrobo si Emma! Bilis!
Ano? Ha? Walang hiya ka! May gana ka pang manampal, ha? Ha? Ah! Aray! Ha? Ano problema mo? Ha? Walang hiya ka! Ano ng bangga? Ano yan? Ha? Labas mo tama! Ha? Ano?
Emma! Ano ba? Tara na! Tara na! Sakay na! Naku!
Emma! Emma! Asan ka? Emma!
Wala na. Natakasan ka na naman.
No! Hindi pa ako tapos sa'yo, Emma!
Hindi ko sinasadya, Ligaya. Meron, meron kung anong demonyo ang kumukontrol sa akin. Ayaw nila ako tigilan. Ayaw nila, ayaw nila akong tigilan. Pero, maniwala ka. Pero maniwala ka. Gusto-gusto kong magbago. Gustong-gusto kong gumaling. Pero hindi ko alam kung paano.
Gumaling?
Nag, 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 nagpakonsulta. Nagpakonsulta ako sa, sa doktor. May kondisyon daw ako sa utak.
Schizo. Schizoaffective. Yung kombinasyon daw na schizo, tsaka yung bi, bipolar. Hindi ko masyadong natatandaan. Basta may kondisyon daw ako sa utak. Nung magkasama pa tayo, may mga araw na ang saya-saya ko, punong-puno ng pag-asa. Pero sa hindi ko alam na dahilan, biglang, biglang bumabagsak ang pakiramdam ko. Natatakot. Nalulungkot. Kung ano-ano ang iniisip. Pagkatapos, andyan na sila. Andyan na sila. Bubulong sa... Kung ano-ano binubulong sa akin. Huwag! Huwag! Huwag kang magtitiwala kahit kanino. Sasaktan ka lang nila. Sasaktan ka lang nila. Kaya ako nagagalit. Sumasabog. Ayaw nila akong tumigil. Kaya ako nananakit. At ikaw, ikaw na pagbubuntunan ko. Inunawa mo ko. Pero alam ko, sinukuhan mo rin ako. Nawala ka sa akin dahil sa lintik na utak na to. Dahil sa lintik na utak na to. Dahil sa lintik na utak na to. Tigilan niyo na ako. Tama na.
Hindi niya dapat malaman na si Jade ang namatay at ako na si Olive Caparas ay buhay na buhay pa.
Ikaw si Olive? Baliw? Hindi ako baliw, Ligaya! Ikaw!
Ah!
Ah!
Pareho kayo ng kondisyon ni Olive.
Sorry, sorry. Tama na.
Sige, hayop ko, hayop ko.
Sorry na.
Hayop ka, hayop.
Patawarin mo ako, Ligaya. Tama na po. Tama na. Tama na po.
Hayop.
Patawad, Ligaya, aray ko. Tama na po. Tama na.
Hayop. Ikaw pala ang sumpa kung bakit ako nadapa sa kahirapan. Buong akala ko, ako ang may kasalanan. Ako ang may dahilan. Pagkatapos, ikaw pala, sa'yo pala lahat ng galing. Ikaw pala. Ikaw pala ang dahilan kung bakit naging halimaw ang anak ko. Pagkatapos hindi mo sinabi sa akin na may problema kang ganyan sa utak mo.